Hello, hello guys. Good evening. Eto, magluluto tayo ng pansit guys kasi nagki-crave talaga ako ng pansit. Alam niyo ba, pagdating ko galing sa trabaho guys, nanonood ako ng mga videos, ganyan, mga luto-luto vlogs, ganyan. Nakakita ko ng ano, pansit. Tapos yun, sabi ko gusto ko ng pansit, gusto ko ng pansit, ayoko ng kanin, sure. Yun yung sa utak ko. So yun, mabuti pa meron akong carrots dito at meron akong cabbage, di ba? English, English, ah. Meron akong carrot at saka meron akong repolyo. So yun na lang yung ano, tapos may manok pa ako. Tapos yun guys, no, sabi ko perfect na perfect. Tapos may binili pa ako nung isang araw, tag ano, three real lang na pansit. So yun ang lulutuin natin today guys, para makakain naman tayo sa ating mga crave crave kasi malapit na yung Ramad- Ramadan. Magsasaum na naman ako, mag Ramadan ako, mag papasting ba. So yan guys, no, nandito na yung aking lulutuin at saka huwag kayo magalit guys, magluluto naman ako dito sa aking rice cooker kasi ay naku, tinatamad na naman ako magluto guys sa aking lutuan sa mga electric electric fire or something something na electric dyan is nalulutuan is tinatamad talaga ako guys. Dito na lang ako sa rice cooker ko kasi paupo-upo lang ako dito, parang uh, Korean-Korean ba na style guys. So yan guys, no, takpan-takpan lang natin, no, tapos kada ano naluluto siya, parang tumataas yung ano rice cooker ba. Tapos i-ano ko naman, i ano ko naman, pindutin ko naman guys kasi nilalagyan ko ng tubig, di ba? Masisira ito, hindi ito aabutan ng ilang ilang years. Masisira talaga itong rice cooker ko. Pero sige lang, huwag niyo na awatan. Basta makakain lang tayo ng pansit guys. At hindi naman ako araw-araw nagluluto dyan ng kung ano-ano. Ah, kanin lang naman talagang pwedeng lutuin siya. Pero siyempre, mautak, mm, mindset ba, mindset. Dito tayo magluto sa rice cooker. Marami naman ang gumagawa niyan. Kung may rice cooker kayo sa bahay, kung tinatamad kayo, dyan kayo magluto, uy. Yeah, recommended ko talaga ito sa inyo, mga sa mga kapwa ko mga O F W dyan na nagtatrabaho inside the house. Naku, recommended ko talaga sa inyo na may rice cooker doon dyan kayo magluto-luto guys, no. So yan guys, malapit na maluto ang ating pansit. Naku, makakatikim na ako ng pansit guys. So your char, pampahaba ng buhay sa may mga birthday dyan. Ito daw yung pampahaba ng buhay sabi nila. So yan, luto na guys. Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng lemon para maalis-alis din yung itong ubo ko kasi feeling ko kasi nasobrahan talaga guys ng ano, napakaalat. Yan kasi eh, may nagtanong kasi ng kwarto dyan na katabi ko, sinatabi ko na umalis na kasi dyan si kuya. So may nagtanong kung magkano ba yung kwarto dyan. Parang ako naman yung tenant dito, oy. Ilibre niyo naman ako na kahit isang buwan lang para makasave ako ng one thousand char. Charot. Maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat na nanonood ng aking videos, and don't forget to follow and share in uh, mm, my video. So pakisuyo na lang po, uy, na share and ano na rin, ano rin na lang, um <clears throat> follow na rin, diba? So thank you very much. I'm your SAIDA in Qatar and you are who your name in Qatar. <laughs> Joke lang, oy. Joke lang, oy. No, malakas lang talaga yung boses ko today because of char, English, English. Wala kasi akong katabi dito. So thank you very much, very, very much.